Pagkatapos injection na ni baby, huwag nyo munang bubuksan yung bulak. May dugo pa yun. Kailangan munang matuyo nun. It takes time. So, after siguro mga five to ten minutes, pwede nyo nang tanggalin yun. Hindi nyo muna siya huhugasan. Pwede nyo nang ilagay itong aftershots. Pero, mag-ask muna kayo ng advice sa doctor nyo. Ako, dun sa pedia ng baby ko, isa sa mga pangpasuits talaga, itong mga gel at saka yung mga ice or maligamgam na compressed towel. Kasi magkakaroon ng pamumuo yun at mamamaga kapag hindi nyo inalagaan. So, pwede nyo tong ilagay sa loob ng, para kapag pinahid nyo dun sa area kung saan na-inject yung baby nyo, maaalwan sila yung pakiramdam nila kasi basta may explanation <laughs> dun, hindi ko na alam yung science dun. Pero pag naglagay kayo ng compress doon kung saan siya na-inject, masusut yung skin ng baby nyo. Kaya check out nyo na to, click yellow basket. You need this, mommy.